Alright, welcome back to my YouTube channel, Dean C J Formaran Accounting Lectures. At medyo matagal-tagal din tayong hindi nakapag-upload ng mga video lectures na katulad ng gagawin natin ngayon. At ngayon nga, dahil medyo, ah, napapag-usapan at isyong-issue, hot topic ngayon ang taxation sa social media, nag-decide tayong gumawa ng, ah, isang segment kung saan pag-uusapan natin all about taxation, the principles of taxation, at saka yung mga complicated things about taxation na pasisimplihin natin sa segment na ito para maintindihan ng isang karaniwan na tao or isang karaniwan na estudyante kung nag-aaral ng accounting. At ito ang session na to ay pinamagatan nating Buwis It No More. Usapang Tax Tayo with Dean C J Formaran Accounting Lectures. Okay? At ang sa session na to, sa video na to, ang una nating sasagutin, okay, edi syempre, the basic and the number one question. Okay, ano ba yan? Simulan natin. Ito yung tanong, kailangan ba talagang magpataw ng tax o ng buwis sa Tagalog ang isang bansa? At ang ikalawang tanong ay, kailangan ba talagang magbayad ng mga tao ng buwis o ng tax? Okay, bago po natin sagutin ang tanong na yan, tingnan po natin ng isang istorya mula sa Bible. Okay, so kung makikita nyo po sa screen, andyan po si Jesus Christ at, ah, tinanong po siya ng mga tao. Sabi, at ang tanong ay, kailangan ba talagang magbayad ng buwis o ng taxes? Okay, ano po ang naging sagot ni Jesus Christ sa mga tao? Sabi po niya dito, render therefore unto Caesar the things which are Caesar's, and unto God the things that are God's. According to Matthew chapter twenty-two verse twenty-one. Ano po ang ibig sabihin nun? Okay? So sinasabi lang po ng, ah, ni Jesus Christ na kailangan po nating magbayad ng buwis because this is our civil obligation. Okay? And also, sinasabi niya na, yun nga, render to Caesar the things are to Caesar. Kasi pag tiningnan niya yung denaryo, sino ba yung naandyan sa denaryo, dun sa, sa coin? Di ba si Caesar? Okay? So, bakit nasabi ni, ah, ni Jesus Christ na magbayad tayo ng taxes or, ah, render to Caesar what is to Caesar? Okay? Kasi nga po, ito yung paliwanag according to the tax principle. Okay, why is there a need for taxation? Unang-una, mga kapatid, okay, ang isang bansa ay may tatlong inherent power. Okay? Pag sinabi po nating inherent, kumbaga, pag nagkaroon po ng isang malayang bansa, sovereignty, okay, meron po siyang basic at natural na kapangyarihan.
Okay? At ang isa na po dun sa kapangyarihan na yon ay the power of taxation. Okay? Yung dalawa pa pong inherent power doon is the police power at saka the power of eminent domain. Pero tsaka na natin pag-usapan yon. Ang pag-usapan lang natin ay itong taxation power. So, ibig sabihin pala, kung siya'y inherent power sa isang bansa at naturally naando na siya, so meron talaga siyang kapangyarihan na taksan, okay, ang kahit sino, ang kahit ano, magkano, anytime, basta't it is within its jurisdiction. Yun. So, ibig sabihin pala talaga, may kapangyarihan ang isang bansa, ang isang malayang bansa na magpataw at mangolekta ng buwis. Okay? At dahil doon, at dahil sa inherent power na yan, ibig sabihin ang mga tao ay uh, forced na magbayad talaga ng buwis. Hindi ito voluntary, ito'y naka-enforce sa mga tao dahil ito nga ay kapangyarihan ng isang gobyerno. Kahit hindi po nasusulat sa Constitution, ha? Okay, kahit po hindi nasusulat sa Philippine Constitution, uh, meron na po talagang kapangyarihan ang isang bansa. Eh ang tanong, bakit nga kailangan magpataw ng buwis? Or bakit ang kaila- kailangan i-impose ang power of taxation? Napaka-basic naman ng reason. Okay? Pag-usapan muna natin yung primary purpose or tinatawag ding, uh, medyo mali lang yung nakasulat dito, dapat ay revenue purpose or fiscal purpose. Siyempre, kailangan ng gobyernong makagenerate ng pondo. At saan ba ginagamit yung pondo na yan? Siyempre, for public purposes, para sa mga tao, sa kapakanan ng mga tao. Yung pong halimbawa, mga dinadaanan ninyong mga daan dyan, yung mga public hospital, yung uh, mga libreng school, public schools and universities and colleges, di ba? Uh, yan po ang pinopondohan ng gobyerno. Okay, so to generate revenue to fund public expenditure. At syempre, halimbawa, protektahan yung ating bansa, naandyan ang Armed Forces of the Philippines. Saan ba kinukuha yung panggastos dyan? Ay di ba sa taxes or di ba ay sa buwis? So, needless to say, kailangan talaga ng gobyerno na i-impose itong kapangyarihan na to at ang kailangan ng tao ay magbayad kasi kung wala po nan, wala pong gagastusin ang gobyerno. Ay di pare-pareho po tayong pupulutin sa kangkungan. Okay? Kaya nga po ang nakalagay dito is to generate revenue for pub, uh, to fund the public expenditure and to ensure the functioning of the government. Actually, ang doctrine na nagpapaliwanag po dyan ay lifeblood doctrine. Okay, so hindi po mabubuhay ang isang bansa pag walang buwis kasi wala pong pagkukunan ng panggastos for public purposes. Okay? And also, syempre, yung theory ng necessity or necessity theory. Necessity nga, ibig sabihin, kailangan. Okay? And aside from that, meron ding binabanggit na benefit protection theory. Alangan naman, syempre, di ba? Pahiga-higa ka dyan. You are living peacefully. So, bakit ba may ganon? Di ba? Kasi Through taxes, nagkakaroon ng, nai-impose yung tinatawag din na police power, di ba? O kung nagkakaroon tayo ng peace and order dito. So kung walang taxes, di walang, wala tayong peace and order, di ba? Wala tayong, ah, peace of mind kasi everything would be in chaos kasi, ah, buwis po ang magbabayad noon. Okay, so that's the primary purpose. Tinatawag po natin fiscal or revenue purpose. So at least naiintindihan mo na kung bakit kailangan i-impose ng, ah, isang bansa ang, ah, pagpapataw at pagkokolekta ng taxes. At ikaw naman na karaniwang Pilipino ay kailangan magbayad. Okay? But aside from that, meron po tayong tinatawag na secondary purpose. Ano naman po yung secondary purpose na yun? Kasi ang primary purpose nga, di syempre, ah, pangga-, ano, makakuha ng panggastos. Okay, for public expenditure. Yung tinatawag po nating regulatory purpose or pag sinabi po nating to regulate or meaning to control, ay alin po ba yung kokontrolin? Example po, di ba? Marami pong products sa Pilipinas, yung mga tinatawag nating sin products o yung talagang harmful sa not only in the environment but also sa health ng tao. Katulad po halimbawa ng sigarilyo, ng alak, di ba? So ano po ang ginagawa ng gobyer-, gobyerno para bum-, mabawasan ang consumption o paggamit ng pagyoyosi or paninigarilyo, di ba? So nire-regulate po, tinataas, pinapatawan po yan ng buwis or yung mga tinatawag nating taripa, di ba? Tariffs, yan, yung mga national taxes, local tax, yan po ay, ah, ipinapataw to regulate yung consumption. Kasi syempre, para na din for, for health reason, di ba? At saka para kaunti na nga lang din yung mag-consume. Another thing, di ba? Kapag po halimbawa mga imported goods, bakit po pinapatawan niya ng taripa ng Bureau of Customs or ng tariff, di ba? Eh kasi nga, kapag po yan ay libreng makakapasok dito sa Pilipinas, ay di ang mga tao po ay lagi na lang mag-i-import na mag-i-import ng mga goods. Kasi syempre alam naman na natin, common na, common na Pinoy, gusto talaga mga imported. Pero kawawa naman ang local industry, papatayin niya. Okay, yung ating mga local vendors dito, yung mga local manufacturers. So, kawawa naman, 'di ba? So, to regulate o-, or to control yung pagpasok ng mga imported goods, okay, yung mga luxury cars, for example, yung mga ganyan, pinapatawan po yan ng taripa. Okay, so again, so aside dun sa, uh, for revenue purpose or for kis-, fiscal purpose, another purpose is to regulate or to control. Ayan, so at least kahit papaano dito sa introduc-, introductory natin ng video ng taxation ay naiintindihan mo kung bakit Okay, kailangan magpataw at mangolekta ng buwis at ikaw ay magbayad. Okay, so hanggang dito na lang muna ang usapang taxation natin. So, tune in lang tayo dun sa mga susunod pang short video lectures about taxation na pinadali. Okay, so again, thank you for listening and always tune in sa ating YouTube channel.